Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. D Z R H T V Matchpoint.
Do it!
Welcome to D Z R H T V Matchpoint. I am MILLI BORJA, your host sa nakaraang episode. Natunghayan natin ang kwento sa sport na Dragon Boat Racing. Ngayon naman sa eighth episode, ibibigay namin ang panibagong storyang dapat niyong malaman. Ang kwento sa likod ng tagumpay ng atletang Pilipino mula sa sport na obstacle course. Isa ang obstacle course racing o O C R sa mga sport na inaabangan sa panahon ngayon, lokal man o international. Natunghayan sa Pilipinas ang unti-unti nitong pagbabago sa paglipas ng panahon. Mula sa nooy military trainings, ito ay lumaganap na sa fitness at adventure camps. Sinusubok nito ang strength, agility, endurance at mental toughness ng isang manlalaro. At ngayon, lalo nang lumaganap ang O C R bilang sport sa bansa dahil sa maraming kompetisyon kung saan nakilala ang mga Pinoy. Kaya naman para mas malaman pa kung paano nga ba nilalaro ang maaksyong karera, pinaunlakan tayo mismo ng O C R team na A I A Vitality para marinig ang kanilang istorya at maranasan mismo ang iba't ibang obstacle course.
Ah, ako nga pala si Jordan Paul Billones, uh, Spartan Racer from A I A Vitality Team. Obstacle racing for me, um, usually sa terrain siya and along the way, may mga obstacle siya like climbing, um, crawling, lifting, and jumping. Uh, ito rin siya nagpapigil din sa athlete na magamit yung top speed niya dahil dadaanan niya yung mga obstacles. It, yung mga obstacle na yon is matitest niya yung, um, strength mo, power, agility, at speed. So, kailangan talaga may training ka rin sa obstacle course race. Kailangan mo talaga mag-training siya. So, kasi parang sa buhay din, may mga obstacles. So, kailangan mong mag-prepare. Kailangan gamitin mo lahat, lakas, grips, um, yung speed mo. Tapos, yun nga, um, kailangan mo siya masurpass. So, hindi ka mag-step up kung hindi mo masurpass sa yung isang obstacle.
My name is Lanie and I'm isa akong obstacle racer from A I A.
Hi, I'm Marvin, um, an O C R athlete from A I A Vitality. When you say O C R, it is uh, obstacle course race. Uh, it is an extreme race actually. The, uh, not totally pa siya kilala sa Philippines, pero eventually, no, hanggang ngayon na as of this moment kasi, um, unti-unti na siya nakikilala. No, um, yung race kasi na ito, it is usually done in the terrains na may kasama mga different obstacles. Yung obstacles na yon, um, pag hindi mo siya magawa, may mga, may mga, um, may mga uh, penalties na gagawin.
Obstacle course race, ano, thirty. thirty na ako, so halos two years na rin ako nagko nag nag ano, nag-race sa mismong obstacle course race. Ah, well, siyempre nung nung bata ako, mahilig akong mag-climb, mag-run. Then nung college na ako, ah, varsity kasi ako. So nakita ko yung Spartan Race. Ah, more on ano siya, ah, run. Eh, ako track and field. So naengganyo ako, uy, parang kaya ko 'to, kaya kong manalo dito. Then yung teammate ko nung national team, sumali na siya. Sabi ko, uy, si ano yun ah. Parang kung kaya niya, kaya ko rin. So doon na ako nag-start, nag-research na ako ng team, tapos nag-guide, pina, ah, nagpa-guide ako paano mag-register, tapos training mismo sa mga nagko-conduct ng ano, obstacle course na gym. So yun, doon na talaga nag-start na mag-Spartan Race ako.
Paano ako nagsimula? Actually, first time ko 'to eh. <laughs> This is my first time na sumali sa Spartan and this is my first time din na ma-experience 'tong, um, kind of sport na 'to. So, um, first, syempre, nag-train ako, nag, ah, tumakbo, running, ganyan, every morning. Ah, nag-allot ako ng time sa gym and also nag-hire din ng mga coaches. Sumama ako dun sa mga ibang friends ko na nagta-try nitong, um, sport na 'to. And then, ayun, nagustuhan ko naman siya. So, nung nagustuhan ko siya, sabi ko, ah, parang, um, maraming, maraming improvement or maraming, maraming pwede kang matutunan along the way. So, yun yung nag, kumbaga, yun yung nag-motivate sa akin na ituloy siya. Yeah.
Kailan po ba kayo nag-start?
Actually, two months ago. <laughs> Two months ago lang ako nag, two months lang ako nag-train.
Ah! Pero, ah, may nasalihan na po ba kayong races, competition?
Yeah. Yes, ah, first kasi sinabi nila sa akin, since first ako, mag five kilometers lang ako. Um, pero gusto ko kasi yung mas nacha-challenge ako. So, nag, nag, ano ko, nag-register ako ng ten kilometer for the <laughs> first timer. Yun. Actually, during the race, may, may injury ako sa knees ko. So, yung isang knees ko, masakit sa, masakit siya kaya ayaw nila akong, um, ipatuloy ng ten kilometers. So, nung punta namin doon, sinurprise ko sila. Kala nila five lang yung, yung niregister ko. Nagulat sila, nasa ten ako. <laughs> So, yeah.
Ah, knowing na may injury pa kayo that time, ah.
So, walang nakakaalam na nasa ten kilometers ako naka-register <laughs> that time.
Ah, pero
Actually, nag-free dive ako.
Hmm.
Ah, I do scuba diving before, and then nag-free dive din ako. Then after free diving, um, na, na Na-expose ako sa ganitong sport and then nagustuhan ko siya kasi mas mahilig kasi ako sa challenges, ganyan. So, ah, the more na nacha-challenge ako, the more na nagiging eager akong gawin. So at first, nahihirapan ako nung actually nung pu- unang punta ko dito sa Bridgetown, wala akong magawa kahit isang obstacles. Pero nag-gym na kasi ako noon. So sabi ko parang ang weak ko naman na parang kahit isa wala akong magawa. So nag-train ako, nagpatulong ako sa kanila, naghanap ako ng pwedeng makatulong sa akin, na makapagturo sa akin ng proper technique para ma-execute yung mga ah, ginagawa namin. So ayun, um, naging okay naman siya, nung naging okay naman yung result. Ah, so yun, so talagang malaki yung um, ah, pasasalamat ko dun sa mga tao na tumulong sa akin and nag-guide sa akin para ma-reach ko yung mga goals ko. I mean, para matapos ko yung <laughs> race actually.
Actually, hindi talaga ako athlete, no? Sa, bago ako mag-Spartan o bago ako mo, ah, pasukin yung O C R, hindi talaga ako athlete. But, ah, I do free diving na kasi, no? Um, nagko-coaching ako sa free diving. Tapos, ah, one of my coaches sa gym na introduce sa akin yung O C R. So yun, sabi ko, why not to, to try this kind of, um, ah, sports? So, tinry ko lang siya, sabi ko. Then, after, no, after ko siya ma-perform sa field, nagustuhan ko siya eventually.
Sa ngayon, um, marami na siya eh, pero more on ano ako, um, age category. Sa mga long ano siya, long O C R na tinatawag. Sa mga short, hindi ko pa siya ganun ka, ah, na-develop yung ano ko, yung pag-race ko kasi yun nga, maraming malalakas tapos pero sa overall, nag-top four ako sa nitong last na Spartan race lang, three K Elite Series. So proud din ako doon dahil, um, one, two, three is puro national team. So yun, ang pinaka-achieve proud ko doon, yun nga, achievements ko, puro din ako champions, second, dyan lang sa dalawa, silver at gold. Puro halos age category lang siya. Hindi talaga, yun yung memorable ko is yung three K Elite Series dahil sobrang intensive yung three K Elite. Kasi gagawa ka ng one K loop, ten obstacles, tapos magre-rest ka lang ng halos twenty minutes, tapos another semifinals, hanggang twenty minutes ulit na rest. Siyempre, hilo-hilo ka pa nun kasi twenty lang eh. Tapos, ang last nun is, ah, final, ano na, tatlong ikot na, three K na siya. So bali, ah, lahat-lahat in total is ano, fifty. fifty obstacles saka five kilometers na ano, na takbo.
Ah, memorable talaga kasi alam mo yung nahihilo ka pa, tapos parang su- na- nasusuka ka pa, mag-race ka ulit. So, ubos, parang uubusin niya talaga physically tsaka mentally yung sa ano, yung lahat sa katawan mo.
Ah, memorable is yung unang-una ko talaga sa Timberland kasi yun yung pinakauna kong O C R na na nagawa. Ah, at the same time, sabi ng iba, isa daw siya sa pinakamahirap kasi yung terrains niya, yung elevation niya is mataas. At the same time kasi malakas ang ma-, maulan nung time na yon. So mahirap yung, yung ground, masyadong makapal yung putik. Kaya marami rin nahirapan time na yon.
For me, yung twister. Kasi kailangan mo ng, um, lalo na sa akin, ah, first time pa lang ako and bago pa lang ako sa ano, um, kailangan ng mas, ah, mas strengthen, ma-, kailangan ng mas malakas na upper. So, hindi pa ako ganun ka, ah, lakas sa upper part ko. Um, kaya medyo hirap pa ako dun sa twister.
Challenging hanggang ngayon, uh, yung twister talaga. No? Kasi sabi nga, oo, ah, marami rin nahirapan sa twister kasi anong ini-engage kasi natin doon is our, our, our upper body and at the same time our core. So kung mahirap pa yung foundation natin sa core natin, upper body, um, yun, hindi natin siya totally magawa, mape-perform na maayos.
Simulan ko 'to kasi sa ano, ah, yung pag nung nakita ko yung, ah, three K qualifying Elite Series dito, tsaka pag na-qualify ka is papunta ka ng Abu Dhabi. So dun ako nag-start na mag-training dahil mi-, middle ako sa track and field. So more on, ah, speed endurance siya. So parang naisip ko na ay pwede sa akin to dahil three K halos yung ano ko training. Um, yun dun na nag ano na ako, nag kumuha na ako ng tips kasi may mga kaibigan din akong mga national team siya eh. Tapos nag-training ako, nagpa-qualify ako ng ano, tat-, tatlong leg yun. Kailangan, kailangan maano mo siya, ma-, masalihan. So leg one, leg two, and leg three ng three K Elite Series. So iba-ibang ano yun, iba-ibang, um, lugar. Okay. Kailangan mo talaga ng preparation din sa training lalo dahil yun nga, nutrition, tapos yung program. Program talaga yung maganda doon. Pag, kasi pag hindi maganda yung program mo, wala, may injury ka talaga. Tapos maiiwan ka din kasi siyempre pag, ah, yung mga kalaban kasi malalakas na eh. Tsaka may advantage na sila dahil sa loob na sila, sa national team na sila. Since bata ako, gusto ko talaga, alam mo yung nakikita ko yung mga flag ng mga athletes, parang, uy, siguro malakas to ah. Ah, gusto ko rin magkaganyan, gusto ko rin manalo. So doon na nag-start, ah, nung mag, Na gusto kong sumali sa Philippine team. Kasi parang, alam mo yung idol na idol ko sila, tapos parang na, nagta-travel sila sa ibang bansa para mag-compete. Saka yung nagustuhan ko rin talaga yung training siyempre dahil, um, healthy lifestyle para sa akin. Tsaka gusto ko maging ano, malakas. Ano ko eh, team ko, siyempre masaya naman siya. Yung mga coaches, yung teammates lalo, napaka-cooperative naman. So, siyempre, uh, for the training naman, may G C naman kami na, yun nga, kung nagti-training kami sa ganitong place, so halos, halos andyan lahat. Tapos, uh, full support, full support talaga yung A I A sa ano, athlete.
Um, more on, um, uh, nakafocus siya syempre sa, uh, tuturuan ka niya kung how you discipline yourself. Um, yung mga friends mo, hindi, hindi kayo yung, um, hindi kayo naging, kumbaga hindi kayo competitive sa isa't isa, sa isa't isa. Uh, you help each other kung paano, kung paano yung tamang way. Uh, like for example, um, gagawa kami ng, ng, ng isang obstacle. So, like me na baguhan ako, hindi ko pa alam yung mga proper techniques, ganyan. So, they are there to guide me and to teach me the proper technique para mas mapadali at ma-execute ko ng mas maayos yung, yung, um, yung obstacle. Yes, yung support nila is there always, oo. Lalo na yung mga coach dito sa Bridgetown, actually sila yung nag-push sa akin, uh, na, na gawin yung mga bagay na before hindi ko nagagawa. Like, um, may mga, may mga obstacle kasi ako nahirapan. So sila yung nag, since sila yung may idea dun sa kung ano yung proper na way ng pag-execute nun, naturuan nila ako before the, before mag-race. So siguro kaya ako na nakuha yung goal ko because of their help din.
Uh, sa uh, community, actually we have div- uh, diverse culture, no? So, sa yung O C R kasi, like the Spartan, um, maraming mga athletes na located sa iba't ibang area sa Pilipinas na sa Philippines. Tapos ang ginawa ng isang coach namin, so since uh, located sa iba't ibang area ng Philippines yung mga athletes, ang ginawa niya, gumawa siya ng G C sa Strava. So doon niya minomonitor uh, yung mga athlete niya o yung mga kasama niya kung yung trainings, no? Doon kasi doon niya ino-observe kung nagagawa ba yung proper na running kasi sa O C R, sa O C R kasi, um, hindi lang puro obstacle kasi dapat mag mag ano rin tayo ng running. Sabi nga ng coach namin, seventy percent running, thirty percent obstacle. Uh, at first, we wanted to encourage other people to keep moving, na ayun, to keep moving and also um, ah, i-challenge yung sarili nila, no, maging healthy. So yun. So kaya ang ginawa namin yung culture sa, sa, um, A I A Vitality, no, hindi lang puro training. At the same, ah, while doing the training, we also, um, enjoying it. Kasi para, ah, yung culture hindi lang puro mape-pressure yung ibang beginner, kasi kung ipe-pressure mo yung mga beginner na athlete, baka hindi nila ma-perform na maayos yung obstacle.
Ko lang is gawin nila yung best nila lagi. Kasi ako, pag mag-training ako, ubos-ubos talaga eh. So, um, proper training, disiplina. Disiplina talaga yung importante doon. Tsaka, ah, siguro kailangan ng magaling na coach. Tapos, yun nga, dapat lakas din ng loob para sa, siyempre, kung gusto manalo, kailangan may lakas ka ng loob kasi pag mahina ka, wala kang, wala kang mapupulot talaga.
Sabi ko lang sa mga, um, sa mga young aspiring athletes na gustong subukan ng O C R, of course, number one, trust yourself, no? Doon naman nag-i-start lahat yon. Kung sa sarili mo, kaya mo, magagawa mo. Pangalawa, syempre train, ah, mag-training, huwag wawalain yon. At syempre yung pangatlo, ah, mani-, mana-, manalig tayo sa Panginoon.
Obstacle course race culture ngayon is growing siya dito sa Pilipinas talaga. Dahil yung mga athletes dito, ah, lalo na sa SEA Games is nag ano na, um, halos tayo lahat yung nag-overall sa obstacle course race. So dahil dun sa tulong din ng Philippine Pilipinas ano, Obstacle Sports Federation or P O S F by um, president nila si Attorney Al Agra, um, la, ini-introduce na talaga dun sa sa L G U tsaka sa schools, lalo na sa schools, yung um, obstacle course race. So siguro the next uh, palarong pambansa baka isasama na yung obstacle course race. And yun nga, yung pinaka number one dito na brand ngayon sa obstacle course race is the ano, Spartan Race Philippines.
Um, actually ngayon lang siya nagiging ano eh, na kumbaga ngayon lang, um, naririnig or nagiging hindi pa siya ganun ka na-, nabibigyan ng pansin. Like sa government natin, hindi pa tayo, yung mga, wala pa tayong ganun ka, wala, hindi pa lahat may idea with this kind of sport. So, kailangan pa natin na i-boost yung, yung, um, yung pwede, ah, kailangan pa natin i-boost siya para mas makilala and malaman kung ano yung mga benefits na pwede niyang maibigay sa atin as a person and yun, as a athlete.
So far, nakikilala na siya, no? Kasi katulad, may ma-, may, may, meron kami mga national athletes na nagko-compete na in other countries. So, dahil din sa kanila, nakikilala na rin yung, um, O C R sa Philippines. So, yung time na like, going back like twenty seventeen or twenty eighteen, I guess, parang hin-, iilan lang yung sumasali sa O C R. So, eventually, habang umaano, as time passes by, ah, marami nang Naiengganyo na sumali kasi hindi lang sa photos yung kinukuha nila kundi they are going, uh, they are challenging themselves din. O C R, I think we consider it as pang Pinoy, no? Kasi alam naman natin ang mga Pilipino, very competitive yung mga yan. So yun, um, very competitive, like what I said earlier po, yung mga national athletes po natin, nagpe-place sila sa ibang bansa, no? Doon, uh, hindi lang hindi lang sarili nila yung dala nila, kundi yung bansang Pilipinas din.
Sa akin, sana nung ano, nung una pa lang nakilala ko na agad yung ano, obstacle course race dahil may may potential ako na ma-represent talaga yung Philippines sa mga international games. So, dapat nung dati pa siguro, um, ginawa ko rin yung mga best ko kasi minsan ano, eh, tsaka um, sana yung nakilala ko agad, may magaling ako ako agad na nakilala na coach na nag-guide sa'kin, nagturo sa'kin na ganito pala yung skills na para sa isang obstacle sa obstacle na 'yan. Sa future self ko, um, tatagan pa. Ah, kailangan yun nga, dapat hindi mawala yung fire sa yung fire burning sa loo sa loob ng sa heart ko na kahit siyempre masakit yung training, kailangan magastos magastos din kasi talaga yung training. So, kailangan andun yung full support sa self, disiplina, tsaka, ah, siguro halos unahin yung self kaysa sa iba para yun nga, ah, focus, focus din.
Well, continue your training and um, kasi push your limit. Actually, uh, I have my own um, beliefs na know your limits, then forget them. <laughs> So, ganun. Um, nagiging maganda naman yung result after. <laughs>
Sa younger self, uh, job well done, no? Nagawa mo yung uh, challenge na to sa sarili mo. So for my future, so for my future, um, always keep your feet on the ground. Laging tingnan kung ano yung um, nakaraan, tapos huwag kang magmataas kung ano yung nakuha mo na ngayon.
Sa panayam natin sa ilang atleta ng A I A Vitality, nakita natin ang iba't ibang mukha at istorya ng isang manlalaro sa sport na O C R. Marami na tayong natutunan, pero hindi pa rito nagtatapos ang lahat dahil hindi pwedeng hindi natin masubukan at maranasan kung paano nga ba nilalaro ang sport na to at kung gaano ba ito kahirap. At bago tayo sumabak, alamin muna natin kung ano-anong obstacle course nga ba ang ating masusubukan dito sa Bridgetown.
First obstacle po is net crawl. Okay po.
Ang gagawin niyo po is bear crawl. Pwede rin pong pa-side, pwede rin pong pa-army. Next po is O U, over, under. Then first po is magja-jump ka, then sa under po is magko-crawl ka or magro-roll. Yan, katulad po na nakikita niyo po ngayon kay Sir Jordan po. Po is yung eight feet wall. Dito po is gagawin po ni Sir Jordan is advanced technique po. Magja-jump po siya sa panglalaki, then jump din po sa likod. Then yung ito pong edge na to na kulay dilaw is bawal po siya gamitin for the men's. Kasi for women lang po siya pwede. Next po is yung O U T or over under through is first pong obstacle is magja-jump si sir, then crawl or roll sa under, then pass through lang po sa through obstacle. Next po is multi-rings or rings. Dito po is magkikick ka po muna sa platform, then swing. Pwede nyo pong gamitin yung bewang nyo para po makaswing kayo or ipupull nyo po yung naiiwan nyong braso para makapag-swing po kayo ng maayos. Then pwede na po kayo mag-tap the bell. Next po is bender. Gagamitin po ni sir is for advanced na po, more on, on upper body po. Then mag-hook po siya ng paa niya sa taas para makapunta po siya sa kabila. Then slowly down na lang po siya para slowly but surely po.
Ngayon naman kasama na natin ang A I A Vitality Team at maging si Sir Jordan para ituro sa atin kung paano nga ba ang warm-up at kung paano na nga ba ang mangyayari kapag sumabak na tayo sa talagang obstacle course race.
Okay, syempre, ah, sa lahat naman ng laro, kailangan natin mag-warm up talaga para mapagpawisan at, um, to prevent injury din. So, takbo na tayo. So, after warm up, kailangan natin mag-stretching para mag-iwasan yung injury lalo. So, first is yung, um, stre- body stretch up. One, two.
Matapos ang warm-up, syempre hindi po pwedeng hindi natin susubukan ang sport, lalo't nakakondisyon na tayo para sa obstacle course na siguradong susubok sa ating physical strength.
Thank you so much po, Sir Jordan, sa pagturo sa amin, siyempre sa pagturo sa akin, sa pasensya, sa bawat obstacle dito sa obstacle course racing dito sa Bridgetown. At maraming maraming salamat din kay Sir Michael sa pag-invite sa amin na masilip naman kung ano nga ba yung mga nangyayari sa loob ng isang obstacle course race. Ah, para mahirap siya talaga kasi buong katawan mo, di ba sir, talagang yung strength ng buong katawan mo, pagaganahin mo, iba-iba eh.
Tama.
Kumbaga parang pansin ko sir, kada na-try kong obstacle, iba-iba yung pinapagana ko. May upper body, merong ano ko lang, ah, lower body naman. Talagang, oh, pero mahirap siya. Pero nasa proper warm-up naman, nag-guide ni Sir Jordan, and ah, masaya, enjoy. Parang ang sarap niyang ulitin, tapos sana next time, matry ko na lahat. Huli na lang, Sir Jordan, ano pong masasabi niyo sa mga gustong sumubok ng obstacle course racing?
Ah, gusto niyo mag matuto, ang training, ga-guide namin kayo. Message nyo lang kami sa page namin na sa Facebook, A I A Vitality Sports.
Sir, ano po bang dapat nilang i-expect once na sumali sila sa A I A Vitality?
Uh, Siyempre, um, kailangan, alam na, mahirap yung, um, obstacle course racing. So, kailangan buo yung loob mo na, na, uh, siyempre masaktan kasi masakit yung training eh. So yun, enjoy lang. May, meron namang mga categories. May open, uh, age category, tsaka yung elite. Pag gusto nyo lang ng enjoyment, uh, viewing pictures, pwede kayo sa open. Sa competitive, uh, mag-open kayo age category. So pag gusto nyo talaga mga pro, expert na, pwede kayo mag-elite. Yan.
Ako na rin naman nagsasabi na ako kahit sa short period of time ko lang siya na-try, masaya. Sana matry rin ng ilan sa inyo. Maraming maraming pasasalamat po, Sir Jordan. Narinig natin ang kwento ng A I A Vitality. Marami tayong natutunan sa kung ano nga bang meron sa sport na to. Nalaman din natin ang mga pagsubok na kinaharap nila maging ang kanilang matatamis na tagumpay. Sana'y sa bawat istoryang inihatid namin, naipakita namin ang mensahe ng pusong lumalaban para sa pangarap at sa bayan. And that is it for eighth episode. Maraming maraming salamat kay Miss Lanie, Sir Jordan at Sir Marvin. Again, I am your host MILLI BORJA at magkita-kita tayong muli sa susunod na episode ng D Z R H T V Matchpoint. Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. D Z R H T V Matchpoint.
Do it!